Yo, good evening mga kalahi. Pupunta tayo sa bukid. Magsisiga tayo ng uling mga kalahi. Right, at ito. Magta-trap down tayo. May mga dala na tayong banig. <laughs> Banig, tent, tubig, tsaka unan, tsaka krudo na pangsiga natin. Right, so abangan nyo. Siga tayo ngayon. At may hinihintay lang tayong mga kasama. So yun mga kalahi. Right, dito na tayo sa bukid. Sa ating kubo-kubo. At thank you kay father-in-law, no. Natapos to bago tayo nag, uh, para matulugan tayo dito. Para pagbantay ng ating uling. Yan. So kukuha muna tayo ng stick na gagamitin natin sa pagsiga.
Konti lang.
Let's go. Kuha muna tayo ng stick mga kalahi. Right.
So, timplahan, Beng.
Ha?
Angan-angan lang timplahan.
Kita mo ilig.
Later, later. Kukuha muna tayo ng stick. Yan. Yung ating tanim mga kalahi. Oh. Yan. Kuha muna tayo ng stick na mahaba. Parang walang stick dito ah. Hindi tayo makuha ng stick. Stick, stick, oh, stick, oh.
Oh, mga tanong mo diyan.
Ah. Yan, pwede na to. Yan, pwede na yan. Ito yung gagamitin sa pagsindi. Ito sa uling. Ah, balik na kita to. Balik muna tayo.
Ano, hamot bro da.
Oo. Oh. Kaya pag madilim mga kalahi, no? Sa bukid. Yan. Sindihan na natin mga kalahi. Yeah. Ito ating rest house. Mga kalahi, yun yung ating stick na gagamitin. Yan. Yung ating tela mga kalahi, kailangan dapat cotton. Init pa yata ito. Cotton yan.
Mas maganda kasi mga kuton mga kalahi para matagal sa mamatay sa loob. Ayan. Ang ganyan yung gagawin natin. Oh. Tela lang yung mga kalahi. Ito yung kung tawagin sa amin, pabilo. Pabilo.
Si Michael.
Ito yung tropa oh. Pakita mo yung tropa natin. Ayan yung tropa.
Mm.
Ayan.
<laughs> Nago.
Yan.
Mm.
Ayan.
Dali di.
Wait lang. Ayan. Ayan mga kalahi oh.
Ay, toy, pangta.
Diesel yung gamitin natin imbis na gas. Wala naman tayong gas eh. Krudo. Ayan oh. Lapit mo din. Kailangan basain talaga natin yan. Sakto na to eh. Sabi ko tatay, dami na pinadala niya oh. Ayan oh, dami oh. <laughs> Sakto na to eh. Pero kailangan basain talaga natin yan. Wait lang, dagdagan natin. Dagdagan natin yung mga kalahi oh. Para okay pa sa alright. Yung ating gagawin. Alright, let's go. Kita?
Hmm.
Ganyan ang mga kalahi oh. Yan. Tapos, kainin mo yung apoy. <laughs> Yan, okay na.
Ano, may apoy sa ilalim, makita nyo? Yan. Ganyan lang yan. Simple. It's very simple. Check, check.
Sige lang yan. Kita mo, dumadaba-daba.
Yan mga kalahi, oh. Yung paikot ng ating mga uling. Yan. Time check natin mga kalahi is twelve in the in the morning.
No.
Wala pa pala.
Dinudoktor na yung kahoy, oh.
eleven. eleven ano na pala.
Oh?
eleven thirty pa lang siguro.
Oh. Ayun na, gumagatok na yun, oh.
May magatok na ba?
Hmm?
<laughs> Ano nangyayari sa <laughs> lumalagatok na?
Yun na, nagdaba-daba na, oh.
Dumadaba-daba na.
Oh.
<laughs> Hindi makita, layo.
Oh. Ito, isusot mo yung kahoy, oh. Ay, yung cellphone.
Yan o. Yan. Dumadaba-daba na.
Hindi yun makita eh.
I-bliskad mo. Ganyan mo.
Dito yan, kita yan dito.
Alam.
Yun o. Kita yan, dumadaba-daba na yan o. Dami kami dito eh. Yan.
Dami kami, pero isa lang nag-uling ito.
Ito mga tropa.
Wala pag <laughs>
Dan.
<laughs>
Kasa inyo to, abo ulingon sa inyo to. <laughs>
Mga kalahi, gamitin natin sa taas para safety. Safety first.
Pakan, Brad.
Para kumag para pag lumusot yung isang mong paa mga kalahi, hindi yung malulusot yung buo mong katawan. So yun mga kalahi. Uh, grabe yung inabot natin. Hindi ko na kayo sinama dun sa pagbisita natin ng uling. Kasi grabe, inabutan ng ulan. Linugaw yung dating. Dapat pala sinigaan ko mga alas kwatro na o alas tres. Yan, ulan ulit. Uff, grabe. Ito yung pinakamahirap na ano, na trabaho. Ito yung pinaka ano, peligroso din, no? Pero sige lang. This is the last na naman to eh. Kumbaga ito lang naman yung uulingin natin. Wala nang wala na tayong uulingin na iba. Right? At magkakape muna tayo tapos mamaya-maya bisitahin na naman natin. Lakas na naman ng ulan, no?
Hmm.
Sige mga kalahi.
Ito babe. Punasan sige lang.
Yeah. Kiro ka mo?
So yun mga kalahi, kape muna tayo. Meron tayong biskwit para sa maulan na naman. Oras natin ay sa kwatro singko ng umaga na po. Ayan. At dito tayo. Palubog na si Haring Buwan. Ay, naku, ang dilim dito. Yo, good morning mga kalahi. At maya maya bisitahin na ulit natin yon. four twenty-seven in the morning mga kalahi. Ah, dito pa rin tayo sa bukid. Oh, nakakapagod kaya napakahirap ng ganitong mag-uuling mga kalahi. Pero ito lang, last lang naman to eh. Mag, uh, try lang, try, try the best, try hard. <laughs> So maya maya bibisitahin ulit natin, no? Kailangan kasi every thirty minutes o one hour kailangan bisitahin. Kasi pag nabutasan yan, siyempre sayang din naman, magiging abo yung ilalim. Right? So yun mga kalahi, mabibisita muna tayo ng ating uling. Bisitahin natin. Right? Para makita nyo rin, no? Siguro mababa na yun. Let's go! Samahan niyo ako mga kalahi. Bisita tayo ng ating uling. Bisita muna tayo ng ating uling mga kalahi. Oh. Grabe yung usok ng mga kalahi. Nakikita nyo yan. Yung usok ko. Ayan. Kita nyo pa ba mga kalahi? Ako hindi ko na nakikita yung dinadaanan ko eh. Nakikita nyo pa ba mga kalahi? Yan na. Hindi ko na makita yung dinadaanan ko ah. Yan. Grabing usok. Ding. Really? Ang plastic na siya.
Ano na kon? Ha?
Nakauna yan.
Ha?
Nakauna yan. Oh, nagdiri ito. Pero, um, yo, alright.
Yan. Ang buhay natin dito. Yun. Isa. Hindi na rin ginaaso, no? No.
Ha?
Hindi na rin aso, no?
Oh, abo-abo.
Ha?
Abo-abo.
Di ba paras ko na eh.
Amo man gyapon. Di ko makita ani oh.
Uh, so yun mga kalahi. Grabe. Ganon, ganito talaga kahirap tong pag-uuling na ito mga kalahi. Kaya buwis buhay talaga ito mga kalahi. May possibility na pwede kang mahulog dun sa loob pag hindi ka maingat. Kaya dapat pag nag-uuling ka ng malalaki, merong mga tabla sa taas na yun yung magsisilbing harness mo sa katawan. Secure, no? At saka dapat always na mag-ingat. Ah, um, five A M na po ng umaga mga kalahi. At dito pa rin tayo. Ah, still awake. Right? Yan talagang buhay. Update ko na lang kayo mamaya mga kalahi sa pagbisita natin ng uling. At tumila na rin yung ulan. Wala nang ulan. Bye-bye. At medyo inaantok na ako. Magpikit-pikit muna ako. Ng konti lang. Bye-bye. Good morning. Good morning mga kalahi. Yan yung ating uh, good morning. Lumalabas na yung ating araw. Yan yung ating uling, oh. Yun, oh. Halos nahirapan tayo kagabi. At medyo lasing pa ako ngayon ng antok. Lasing pa ng antok mga kalahi, no? Yan yung ating kamuting kahoy. It's tubo-tubo na. Yan. Yung ating mga kalabasa. Yung ating sitaw, sitaw. Yung ating pichay. Malapit na natin yung itanim. Right. Mga kalahi, dito tayo sa ating uh, kubo-kubo. Kubo-kubo na parang bahay na.
Nakatatlong bihis na ako ng damit. Ng damit. Grabe. Kaya ganyan mga kalahi, sobrang hirap mag-uling mga kalahi. Hirap mag-uling talaga. Kailangan mong bantayan. Wala kang tulog. Kailangan mong bantayan. Kasi pag hindi mo binantayan, ubos ang pinaghirapan mo. Iyon. Whew. It's a great day, but early in the morning mga kalahi, umulan ng malakas, kaya nilugaw ang dating. Arroz caldo. Yan. Yan. Yan si Commander Bawang. Sleeping. Playing the phone. At ano no, medyo lasing pa ako ng antok mga kalahi. Kaya abang-abangan nyo, mga bibisitahin natin mamaya. At kakabisita lang natin ng ating uling. Right. Yo, what's up mga kalahi? Right, di tayo nakapag-video kanina mga kalahi dahil nalubat yung cellphone natin mga kalahi. At ngayon mga kalahi, it's uh, alas tres na po ng hapon. At di tayo nakapag-vlog kanina. Di tayo nakapag-video. Kaya hindi niyo po nakita yung ating uh, uling. At ngayon po mga kalahi, bumaba na siya yung ating uling. So yan, check, tingnan nyo. Ayan mga kalahi yung ating uling mga kalahi. Right, mababa na siya. At medyo mahina lang yung apoy. Yan. Bumublo-blo na yung ano. Blue-blue na. Oh. Yan, dito tayo sa taas. Buti ka nang bumaba na yung mga kalahi. Yung mga technique. Mga technique natin. Ito yung oling. Oling, oling. Hmm, kalahi. Uling na yung mga kalahi eh. Yan, naririnig nyo na yan. That is also uling. Uling yan, uling.
Yon, yon, yon. Malapit na maluto mga kalahi, oh. Ang ating uling. Yan. Napakababa na. Malaki na yung pinagbago niya. Since na niluto natin, no? Yung mga singaw-singaw po. Pero tatabunan natin yan. Yung singaw para hindi madurog yung uling. Yan. Right. Yung ganyan lang yung usok niya mga kalahi. Yung tinatawag na arangay lang, no? Para hindi madurog yung uling. Yan, baka mamaya itong dalawa na to matanggal na to. Tanggal na yan mamaya. So, antayin lang natin na matanggal. So yung mga kalahi, no, um, hanggang dito na lang ulit ang ating vlog na to ngayong araw na to mga kalahi. Maraming maraming salamat ulit mga kalahi sa pagsubaybay ng ating vlog mga kalahi. At sa walang sawang pag-suporta uh, mga kalahi sa mga nanonood, sa mga viewers natin. Maraming maraming salamat ulit mga kalahi. At maraming salamat din sa kay Lord kasi binigyan niya tayo ng magandang panahon ngayon. Ngayong uh, araw na to. Right? Maraming blessing na darating pa sa atin. Right? At yung mga kalahi, huwag natin kalimutang i-like, i-share, i-subscribe ang channel na to at i-hit nyo na ng notification bell para updated kayo palagi sa mga videos natin dito sa Isang Buhay Probinsya mga kalahi. Hanggang dito na lang mga kalahi at tatapusin ko na to. Maraming salamat ulit sa inyong lahat at mabuhay tayong lahat. I love you. Bye-bye!